May pera?
Good morning, Ate Rose. Ay, hindi pala si Ate Rose. Si Tia Julie, asawa ni Tio Gorio nandito habang wala si Ate Rose. Thank you for cooking tocino and hot dog. Thank you, Tia Julie. Good morning, Lindy. Kain na tayo. Kain na tayo. Pinalitan na natin si Ate Rose. Bago na ang ating kasama. Si Ate Tia Julie na daw, papalit kay Ate Rose. Charis lang. Si Tia Julie ay ano lang. Reliever ni Ate Rose habang wala si Ate Rose para may katulong ka, Lindy, paglilinis dito. Diba? Kain na kayo. Kain na tayo. Tio Gorio, kain na. That's it. Yan, aming breakfast ngayon. Namiss ko ang tocino. Yan. Tapos nagsangag si Tia Julie. Lindy, bigyan mo ito kay Kuya Aldrin, ha? Pasulub, uh, gift namin niya kasi hindi kami nakapagbigay ng Christmas gift kay Kuya Aldrin. Dali mo sa stock room, ha?
Sige po, dali.
Okay. So ito na nga mga HubbyBees, dumating na si Lindy galing stock room and hindi ko pa nabibigay yung mga pasalubong nila dito sa bahay. And dahil nandito na si Lindy, ibibigay ko na mamaya. Si Ate Rose wala pa kasi nakabakasyon pa si Ate Rose. After ng Bacolod na bakasyon ni Ate Rose, pumunta naman siya ng Nueva Ecija uh, ng isang linggo pa. Tapos doon din siya mag-spend ng birthday kasi magbe-birthday si Ate Rose. And nag-request siya sa akin kung pwede daw ba siya mag-celebrate ng birthday sa Nueva Ecija. Sabi ko okay lang. Kaya babalik siya after one week pa. Pero dahil matagal pa siya, uunahin ko na ibigay yung mga pasalubong dito ni na Lindy, ni na Rino, tapos ni Chugorio, at saka bibigyan ko rin si Tia Julie yung nag-relyebo uh, kay Ate Rose. Tapos may isa pang surprise kay Lindy kasi yung mga business partner namin sa sa HubbyBees Skin nagbigay ng bonus kay Lindy. Eh, gagawin ko, ilalagay ko doon sa pasalubong ko kay Lindy yung pera na hindi niya alam na may laman palang pera yung pasalubong ko sa kanya. Min, halika na, mabigyan natin yung pasalubong sa kanila.
Okay.
Let's go. Lindy? Nasaan si Lindy? Lindy? Tia Julie, si Lindy nandyan? Bumaba si Lindy? Ah, bumaba. O sige, tawagin natin. Ayun na, Lindy. Teka, punta ka dito. Nasaan si Gorio? Nasaan si Gorio? Bibigyan ako ng pasalubong. Asa ba? Tawagin mo. Dali. Bibigyan natin ng pasalubong. Simple lang naman yung pasalubong namin. Okay, mabibigyan tayo pasalubong from U S. At Tia Julie, bibigyan kita. Ikaw muna bibigyan ko.
Yeah.
Uh, dali lang kita ng wallet. Ah, tingnan mo. Tingnan mo yung laman. Tingnan mo kung may laman. Baka may laman. May laman ba yan?
Kilala na nila si Tita si Tita
Ting ah, sinabi ko. Ah, asawa ni Tia Julie.
Ay, may pera! May cash pa!
Ah! <laughs> Happy New Year! Tia Julie, ayan o.
Oh, tabi mo na.
Itabihan mo yung iyong ano, ang iyong uh, wallet.
<laughs>
Kasi.
<laughs> Next naman kay Tio Goryo.
Ha? Meron pa?
Tio Goryo!
Wow!
Ah, bili lang kita ng...
Wow, iba ang wag mo ah.
Yeah, para nga para.
Baka may laman din to.
At saka ano...
Ayun! Nako, ganda.
Tingnan mo kung kasya. Hindi ko sure kung kasya eh.
Lako.
Ano mo size ng paa ni Tio?
Seven and a half ang binili ko.
Parehas lang kami ni Ray.
David, di ba?
Ni?
David, pareho kayo, pareho kayo ng sukat.
Ay, kasya.
Ay, maliit yun sa kanya.
Ay, tingnan mo nga. Naku, pag maliit, eh di papalitan ng
Sus.
Kasi yan.
iba. Isukat mo kung kasya.
Sukat mo kasi.
Sabi mo kasi wala kang shoes eh. Hindi ko, sabi mo kung magkasing size kayo ni David, di ba? Naku, pag maliit ito, ay siya, papalitan natin.
Maliit.
Sige, tanggalin mo yung ano.
Masikip.
Ano, masikip? Ah, parang masikip.
Masikip nga. Palitan na lang.
Masikip! Masikip, papalitan natin, wag. Wag ipilit kung masikip.
Oh, wag. Palitan lang natin.
Ano?
Si sisikip siya, sisikip siya
Magmimidyas ka pa.
Masikip?
pag nagmedyas.
Ah, wag na. Papalitan natin yan. Papalitan na lang natin ng iba. Diba?
Medyo may alas sa konti.
Pero maganda yung bag.
Ang ganda na sa ano nung ano eh. Oo, oh, maganda to.
True Religion.
Salamat. Thank you.
Um, okay, Reyno naman tayo.
Ay, bongga!
Ah, Reyno, Michael Kors. Gusto mo yan?
Socialin.
Yes po.
Para kay Reyno.
Thank you. May laman din to dito.
Wala na. Hindi ko na, hindi ko na binigyan kasi nabigyan ko na yung mga yan. Si Tia Julie hindi pa.
Yeah, kaya may laman.
<laughs>
Ay, kaya rin may laman, maliit siya.
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
At para kay Lindy.
Ayun, naku.
Lindy, ah, ito para sa'yo.
Ang ganda rin.
Yan. Gusto ko ito susuotin mo, huwag mo nang gamitin yung ibang, yung luma mo.
Ayun. Ah,
Buksan mo, Lindy.
Baka may laman din.
Tingnan mo.
Ano?
Para kay Lindy. Oh, ano pang meron?
Meron din?
May wallet pa!
Wow! Ang ganda rin, dalawa.
Ano yung wallet, Michael Kors?
Din yan.
Michael Kors na wallet.
Ang ganda, oh.
May laman din.
Yan. Tapos, buksan mo.
Original talaga.
May pera?
Ah!
Meron.
Ay!
Ang dami pa rin.
Hindi kasi, si Lindy, binigyan siya ng bonus ng mga business partner natin.
Ang dami.
Wow, thank you po.
Binigyan ka ng bonus ng business partner ng ano, ng HubbyBees Skin. Galing sa
Yeah.
Ano ba,
kanila yan.
Ang dami.
twenty? Ay! Ay, ang dami pera.
Hindi yan galing, hindi yan galing sa akin.
Ang dami pera ni Lindy.
Di ba? Surprise? Na-surprise ka?
Wow, meron.
<laughs>
Nakasimangot tuloy si Reynon. Bakit sa kanya wala daw?
Parang meron din laman.
<laughs> Wala daw cash.
Yan, para sa inyo lahat yan.
Okay, salamat. Thank you, thank you.
Welcome!
Si Reynon, paulit-ulit yung chinecheck sa loob. Kung baka, baka daw na, baka daw meron talaga.
Ay,
Sinatalan.
Gusto, gusto mo ba yan?
po.
Ayan.
Thank you po.
Thank you din.
Oh, original yan. Sa, sa store talaga ng Michael Kors binili.
Ayun.
Ah.
Kain na tayo, kain.
Ah, siguro ito na lang.
Ayan, ang ganda.
Bago din yan. So, kate mo nga, ayan, siguro yung size mo na yan.
Ah, maganda.
Yan ah. Sige, feeling ko yan sakto na sa iyo.
Tingin ko pa lang, mas malaki ito ron.
Malaki, malaki.
Mas malaki ito ron.
Mas malaki nga yan.
Oo.
Uh, ayan, para pag magdadrive ka, ay nakasapatos, anes.
Yung.
Ayun. Ano, sakto.
Ayos na.
Uh, size eight yan.
Bago kang shoes, may bago kang motor.
Thank you, thank you. Maraming maraming salamat.
Oo, oh, di ba ga? Oh, yan.
Pag mumotor ko, di may sapatos ako.
Yes.
Wow!
Oh, may